Hi guys! Welcome to my channel, PRETZIE TV! Hello po, kumusta po kayong lahat? Sana okay lang po kayong lahat. Ayan, nag-ingay po ang aking mga alaga. Ayan. Ito po pala si Milky. Si Milky po ang una kong, nagkaroon po ako ng unang Shih Tzu. Kasi si Honey po yung pinakauna kong aso. Kaya ito po yung sila sunod, si Milky at si Nami. Si Nami ay nawala na po. Tapos ito po siya. Dahan-dahan muna. Ito po siya. Ito si Milky. Si Milky po, napaka-sweet po talaga niya. Sweet na sweet. Ayan si Milky. Ayun po, parang nagtataka po kayo, bakit tinanggalan ko po siya, ginupitan ko po siya ng buhok. Sobrang kapal po talaga nito, as in. Nirazor ko po siya. Nag-ano po ako ng razor. Kasi pag nag-ano po nagpagupit ng mga ganito, mahal, 500 ang bayad. Kaya ako na rin po ang nagugupit para makatipid ako. Para yung ibayad ko, ibili na lang ko ng pagkain nila at saka vitamins nila. Ayan. Si Milky po ay ano po siya, mayroon po siyang, ito po yung nanay sa pinakita ko before nung nakaraan yung mga Shih Tzu kong mga aso. Ito po yung nanay, siya po yung nanay. Nagkaroon po siya ng limang anak. Limang anak. Tapos, nawala yung isa, apat na lang. Kaya, ayun naman, sa una kong balak po, gusto ko po kasi magpadami. Tapos, business ko, ibenta ko siya. Yung mindset yung mga anak niya. Ngayon po, ang nangyari po kasi, nung nagkaroon na po ng anak, nagkaroon na po ng anak si Milky. Ayun, nagkaroon na po ng anak si Milky. Hindi ko na po siya maibenta-benta. Kasi naawa na ako. Napamahal ko na po sila, kaya hindi ko na po sila maibenta. Kaya marami sila. Andito po sila ngayon nasa, ano pala, ang isa pala binigay ko kay mama. Bali, tatlo, apat, lima, limang Shih Tzu, lima. Kasama yung ano, kasama yung isang, mga limang Shih Tzu. Limang Shih Tzu pala. Limang Shih Tzu, tapos dalawa, lima, anim, pito. Pito po sila lahat. Kasi si Honey ang pinakauna kong aso. Tapos, si Princess Kali, yung husky ko. Napaka-sweet po nito. Kaya, ito talaga siya. Ngayon, Rest day po namin, kaya lahat po sila niligo ko po sila lahat. Kaya wala kaming trabaho ngayon, kaya ligo ko po sila lahat. Kaya ito na si Milky. At saka lumipat na naman kami ulit po ng bahay. Kaya nakasama ko na po sila lahat. Nagrenta po kami ng bahay. Tapos nakasama ko na po sila lahat, yung mga alaga ko. Kasi dati, hiwalay-hiwalay yung mga aso ko. Kasi napakaliit ng tinitirhan ko dahil yun nga, business sa hanap buhay ko. Tapos doon kami sa taas nakatira. Tapos, hirap na hirap ako kasi napakaliit lang space. Tapos mayroon pa sila. Hiwalay-hiwalay. Yung husky ko sa kabila. Tapos si Honey, maliit lang space ni Honey doon sa tindahan. Tapos, yung mga shih tzu ko doon sa kabila. Kaya, hiwalay-hiwalay ko talaga sila. Kaya, naghanap kami ng bahay na marentahan namin. Tapos, yung harap ng, parang probinsya din siya kasi nasa harap din niya, parang bukid, ganun. Tapos, wala kaming harap ng bahay. Talagang probinsya-probinsya kami nakatira. Kaya ito yung gustong-gusto ko talaga na may mauwian kami na kapahingaan, nakaka-relax. Kaya pag tuwing day off namin, rest day ko, tulog na. Yung tuwing rest day namin, mayroon kaming relax kami at isa pa si Kevin para galing sa school makapag ano siya ng maayos, makapag-aral. Yun, mayroon talaga siyang uwian na relaxing. Tapos, yun yung pinakahalaga kasi. Yun yung gusto ko. Kaya naghanap ako, matagal na ako naghanap. Gusto ko talaga yung ano, tahimik lang talaga. Tapos, probinsyang-probinsya. Kaya sa awa ng Diyos, nakahanap kami ng rentahan namin na talagang probinsyang-probinsya talaga. Naharap namin mga puno-puno, ganon. Tapos, yun, nakakatuwa talaga. Tapos, ang saya kasi kasama ko na sila lahat. Dahil rest day namin ngayon, lahat po sila niligo ko, ligo sila. Tapos, ito naman ginupitan ko para makatipid po ako. Makatipid po ako sa bayad kasi pambili ko na lang din ng pagkain nila. Kasi ang mahal ang bayad dito pag nagpagupit. Ano, 500 ang bayad. Kaya sayang naman po. Kaya para makatipid, bumili po ako ng razor. Ako na rin nagupit. Ito, ginupitan ko siya. <laughs> Kaya ang saya, oh. Magising naman ako, alam ko. Oh, gising na si Milky. Kaya, ano, ginupitan ko si Milky. Kaya natuwa ako dahil ito sobrang ano to, makapal na yung ano niya, balahibo niya.
Nagupitan ko rin po siya, naayos ko na rin po siya. Kaya nakakatuwa po talaga guys, sobrang ang sarap sa feeling na mag-alaga ng aso. Tapos may mga alaga din pa po akong iba. Kaya nakakatuwa po talaga. Kaya, diba, life is so short. Kaya enjoy natin ang buhay natin. At saka pahalagahan natin yung mga kasama natin kahit hayop man sila, aso man sila, pusa. Ay, may pusa din po pala ako dalawa. Kaya sinama ko na rin po, kasama ko na po sila lahat. 7 alaga ko, 7 aso. Isang yung husky ko, si Princess Kali. Tapos si Honey. Tapos may dalawa akong pusa. Pito po, walo, siyam na po sila lahat. Pero masaya po ako dahil nakasama ko na po sila. At saka nakakatanggal po sila ng pagod. Kaya dahil ngayon rest day ko po, pahinga po kami ngayon. Ito po nga, niligo ko po siya, niligo ko sila lahat. Lahat po sila niligo ko. Lahat po sila niligo ko. Kaya fresh na fresh po sila kasi niligo ko sila lahat. So, kakatuwa kasi mayroon na po talaga dati pag rest day namin, naghanap pa kami kung saan kami magpahinga kasi wala talaga kaming saktong mapahingaan. Pero ito ngayon, mayroon na kaming mapahingaan. Kaya talagang masaya ako, thanks God, dahil binigay din sa akin na mayroon kaming mauwian na bahay na nirentahan ko. Pero sobrang saya ko kasi yung pakiramdam ko, nakaka-relax talaga ako. Kasama ko sila. Tapos yun, ang saya sa feelings. Kasi tuwing gabi makakasama ko sila. Tapos yun yung mga part talaga na, ayun, mayroon kang ano, yung part talaga na sobrang sarap sa pakiramdam na kahit mga hayop po sila, pero may ano din po sila, may buhay tulad natin. Kaya pahalagahan po natin sila kasi naniwala po ako na pag tayo'y maging mabait sa lahat, mabait din tayo sa hayop, maging mapagmahal tayo, talagang ikakatuwa ng Diyos na tayo ay ganun ang ating, hindi natin itinuring ng iba. Parang, alam mo, yung paghayop na talaga sila, hayop na talaga yung pagtingin mo. Pero pag pinahalagahan mo sila, pag pinaramdam mo sila na mahal na mahal mo sila, talagang hindi ka iiwan. Talaga, ito nga, ito, kahit tulog ako dito sa sala, natutulog ako. Si Kevin din natulog sa sala. Binabantayan talaga niya ako. Kunting ano ko, kunting, kunting ganun lang ko. Ano siya, nagigising din siya, binabantayan niya ako. Natutulog din siya sa, natutulog din siya. Tapos pag kunti lang, talagang gumalaw lang ako, Gumalaw din siya, tinitingnan niya ako. Kaya sobrang sarap sa pakiramdam ko talaga na, ano, na mayroon tayong alaga na ituturing natin pamilya natin. Ituturing natin, tulad dito sa kanila. Ito kasi, tinuturing ko na silang mga anak ko. Yung mga, ano, mga alaga ko. May sarili din po silang kwarto doon. May sarili din silang kwarto. Mayroon din po silang sarili. Dahil kalikutan nila, ano ko, kinukulong ko po sila. Pero may bonding po, may time po talagang nilalaro ko sila, pinaramdam ko talaga sa kanila na love ko sila. Hindi lang aso, aso lang sila, hindi. Wala pong ganun. Talagang binubuhat ko po sila. Talagang pinaparamdam ko po sa kanila na gano'n, na love ko sila. Yung mga nakakatuwa lang talaga. Yun lang po, share ko lang po yung buhay ko na masarap po talaga mag-alaga ng mga aso kasi nakakawala po siya ng problema, stress. Ayun, oh, tingnan niyo po, tulog na. Oh, feel at home talaga siya. Pero parang tulog na tulog pa siyang baby na inano siya ng nanay niya. Yun din po talaga pakiramdam niya kasi tulog na tulog na. Tulog na tulog na siya. Oh, ganun siya kalambing. Kaya sino ba naman kung kayo may alaga ng ganito na kalambing, talagang mapapaano talaga kayo, mapapawaw. Kaya kahit man may lahi man o walang lahi yung aso, maganda man o hindi maganda, lahat yun pantay-pantay po tayo. Ganun lang po. Huwag po tayong gano'n na, ay, wala siyang lahi, ano, pangit yan. O may lahi man o wala, dapat mahalin din natin sila, mga alaga natin. Kasi, alam mo, talagang naniwala po talaga ako doon na hindi ka nila iiwanan hanggang sa huling hininga mo, hininga nila. Talagang hindi ka nila iiwanan. Tapos, talagang ano sila, talagang ano, die hard talaga sila. Ganon yung mga ano, pansinin niyo po, sobra silang ano talaga, babantayan ka, babantayan ka, tapos yun yung pinaka the best talaga na maramdaman mo sa kanila, di ba? Mas ano pa nga sila sa tao eh. Kasi ang tao, karamihan naman maraming ano, mangluloko. Kaya sa magpaloko na lang din. Kaya maraming Kunwaring okay, pero hindi naman pala mabait. Ganun. Pero sila, pag pinaramdam mo sa kanila na mahal na mahal mo sila, hindi ka talaga nila iiwanan. Iwanan ka man sa huli ng hininga nila, pero sila ay babantayan ka. Ganun din talaga sila. Ramdam ko na yun. Kaya, thank you so much po sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat po sa time nyo na nag-anood po kayo sa aking video. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel, PRETZIE TV, and Happy Gaming sa Happy Gaming's Vlog. Happy Gaming's Vlog. Ayun. At please supportahan nyo na rin po ang isang channel namin, Happy Gaming at saka PRETZIE TV. Ayun, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Don't forget po sa pag-subscribe po ulit sa aming YouTube channel. Bye-bye po. Bye-bye po mga palangga. Bye-bye po. Bye-bye. Mikey. Bye-bye, Mikey. Ano sa man ito? Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye everyone. Bye-bye po.